Hello mga kaabay, good afternoon. Welcome to my YouTube channel. Ito po yung ginawa po namin sa itong bahay na to. Natapos na yung sa loob. Dito na po kami sa likod para sa kanilang kusina. Ito po, bagong tapos lang tong lababo. Ayun na, gaya na kanina, nag-ano kami, nag-asintada kami dun sa kuwan. Tapos ito naman, buhusan namin to bukas. At matapos to. At salamat po sa inyong suporta sa aking YouTube channel. Hanggang dito na lang mga kaabay. At titingnan natin yung ulam sa aking kasama kung anong niluluto. Ano ba yung niluto yung ulam? Ayan. Corned beef. Ayan mga kaabay, oh. Mukhang masarap, no? May kamatis at saka ano. Magaling magluto ang aming kusinero. Ayan mga kaabay, oh. Bali bukas, bubuhusan na po namin at ito para sa flooring. Tapos na kaagad eh, kasi aalis na po ako. Tinawagan na po kasi ako kasi mag-ano po ako ay mag-caregiver po ako sa Manila. Kaya minamadali namin ito para makaalis na ako. Ayan mga kaabay, hanggang dito na lang at mega mega love shout out po sa ating lahat. At okay, hanggang dito na lang mga kaabay. Bye bye.